Ano ba yung mga senyales, sintomas talaga na kailangan, eh, wag mo nang hintayin na E R ang puntahan mo, yung talagang isinusugod ka na natataranta na yung buong mag-anak sa bahay nyo kung paano ka idadalhin sa ospital. Pero ano yung mga, may mga early signs and symptoms ba na, teka, mag, ah, magsuspetsa ka na na posibleng, um, cardiovascular disease po yun?
Doc Aris, signs and symptoms ng coronary artery disease.
Okay. Pagdating sa coronary heart coronary heart disease, dalawa po kasi yan. Meron tayo yung stable. Ah, ito po yung nagkakaroon tayong paminsan-minsan ng chest pain. Ah, paminsan na mabilis pagkapagod. Ah, paminsan na ano, ah, paminsan na parang nasusuka ang presentasyon.
Mm.
Ah, panan- yung pananakit na pwedeng lumipat sa may kanan bahagi ng katawan. Tapos meron rin tayong tinatawag na acute coronary syndrome.
Mm-hmm.
Ito po'y pagmalala na ang ating ano, coronary heart disease. Nagkakaroon na ng matinding bloke sa puso natin. So dito natin napapansin yung sakit na panay-panay, mas madalas, mas palala ng palala yung sakit. Uh, nakakapansin tayo ng parang nilalamig, parang pinagpapawisan, uh, pagsusuka, ayun.
Mm. Mm-hmm.
At uh, kasama yung mga presentasyon na yun, meron rin tayong mga tinatawag na cardiac equivalent symptoms. Ito po, hindi parang related sa puso, pero sinasabi natin sa mga pasyente natin na ito'y simptomas pa rin ng coronary heart disease, kaya kailangan ipatingin agad. Mas lalo itong nakikita sa mga babae at sa, sa mga nakakatanda.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, paminsan yung sakit ng tiyan, pwede rin po iya mag, na, na presentasyon ng coronary heart disease. Ang pagsakit ng ulo, is pwede rin po siya maging presentasyon ng coronary heart disease.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang pinaka-depensa natin para sa coronary heart disease ay talagang pagmamatsyag. Kung alam na natin na meron tayong risk para dito sa sakit na ito, mas alerto tayo pag, nararam- pag may nararamdaman tayo ng mga simptomas na yon, at syempre pag alam rin ng mga kapamilya natin, mas, mas, mas mapapayuhan rin nila tayo.
Mm-hmm.
Doc Aris, uh, with your permission also, Miss Cheryl, no?
Yes po.
Katabi kasi natin ang isang tao na naramdaman sa tingin ko lahat ng iyon.
Mm-hmm.
At mayroon tayong litrato na gusto ko sanang ipakita, yung twenty nineteen condition kung saan si Sir August ay na ospital. Direk, uh, Carmi, can we show that? Dahil napakaganda nito, siya mismo ay nasa ospital. This is twenty nineteen?
Ayan. Oh.
Yeah, yeah.
Oh, ano nangyari sa'yo rito, August?
Um,
Ano naramdaman mo rito?
kasi ah, ano siya eh, ah, nag, ah, nag, ah, re-repair ako ng computer.
Mhm.
Hmm.
Oo, na, na, nag-home service ako.
Mm-hmm.
Ngayon, parang nung hindi na ako makapag-focus, parang blurred na yung paningin ko.
Mhm. Mhm.
Tapos, ah, yung na, na parang nauubos yung lakas mo na hindi mo maintindihan.
Mhm. Mhm.
Tapos eh, hindi ko na unti-unti, hindi ko na maikilos yung kanang kamay ko.
Aha.
Okey.
Kaya ang ginawa ko is, eh, naupo ako sumandal muna ako sa pader.
Uh-huh.
I grab my cellphone and call my wife.
Uh-huh.
Oo.
This is twenty nineteen, pero meron siyang sumunod na, na kondisyon, na episode, which is twenty twenty-four, na gusto ko ipakita rin natin yung picture kasi I think related ito dun sa twenty nineteen na naging puso ang problema.
Yeah. Mm. Mm. Oo.
Okey, habang pinapi hinihintay natin i-post, anong ginawa niyo nun? Nung nung twenty nineteen, nung namanhid at nahihina kayo, you called your wife, did you bring yourself to the hospital po?
Opo, yun nga po ang ma- oo, na, na-confine nga po ako sa hospital on I C U for five days.
Pina-check naman? Ayun, yun na yun pala.
I C U.
I C U for five days.
Ayu
Oo, tapos eh, two days sa ano sa regular room after I
Wow.
Ano ang diagnosis nila nun?
C U. Ano, meron akong ah, blood ah, clot sa
Blood clot?
Bara.
ulo. Sa ulo, oo.
Sa ulo.
Sa ulo, oo.
So, it was possible ano, mild stroke yung nangyari sa inyo?
Stroke talaga.
Stroke na talaga kasi nga
Stroke talaga.
Oo, stroke talaga,
nanghina, eh,
Nanghina.
oo.
nanghina yung kanang
Oo.
May in-inject sa akin na, na gamot na parang blood thinner daw yata yun.
bahagi. Ah, para mawala yung bara.
Ah, para, oo, yun.
Oh. Eto ngayon yung
Ayun, okey, okey swerte niyo, ah, hindi kayo ano oo,
Mm, naagapan ako kagad. Oo,
naagapan.
naagapan, oo, swerte niyo po.
naagapan. Kasi ang sabi sa akin sa hospital, ah, isang oras lang ang kailangang pagitan para ma-window para ma-inject sa akin yung gamot na yon.
Window, oo.
Kung hindi, ay gulay ka na.
Kung hindi, magiging permanente.
Oo.
Oo, gulay.
God is good, ayan swerte kayo.
Ngayon, etong twenty twenty-four, Doc Aris, no?
Oo.
Uh, nag-text ngayon sa akin itong si Sir August. Ipakita nga natin itong picture na to.
Yan.
Hmm.
Ano yung itinitext mo nga noon? Ano yung nararamdaman mo na nabanggit ni Doc Aris kanina?
Ah, yan. Na, karoon ako ng chest pain. Wala naman akong ginagawa. I was, nakaupo lang ako.
Nakaupo ka lang.
Paanong i-describe niyo nga po sa'min yung chest pain kasi laging inii sinasabi ng mga doktor yung parang may nakadagan daw.
Yung, mm, yes, oo.
Ako lagi ko ina-imagine, gusto ko na ngang minsan i-try na ano bang pakiramdam yung
Yan, yan, yan.
Daganan.
talagang may nakadagan kasi kasi
Daganan. <laughs>
Yun ang ano, oo.
sometimes 'di ba parang, um, yung level of chest pain na meron yung level na parang napagod lang ako, papahinga ko lang 'to. Ito kakaiba, Sir August.
Yun yung sa naramdaman ko, ah, sa experience ko, Ah, sa naririnig ko sa kanila, para daw may nakadaga na, ha, na hollow block.
Oo. Daga na hollow block, oo.
Yung sa akin, parang, parang bang may tao talagang gina, dumiin na madiin na madiin na
Dumiin.
Oo.
hindi ka makahinga.
Oo.
Tapos, na, nanlalamig ka, oo, nalamig ka, na hindi ka mapakali kasi medyo hirap kang huminga.
Nanlamig.
Oo.
Hirap kang huminga eh. Tapos, eh, hindi ko, hindi ko alam kung hindi naman ako hinihingal, pero yun, eh, mabigat talaga.
Aha.
Kaya sabi ko baka kailangan ko na ulit magpadala sa ospital.
So, diretso kayo sa
Ayun.
Yun, diretso ulit ulit sa ospital.
ospital. Ayun na. At ayun na nga, nasa ospital na nga kayo noon.
I C U ulit.
I C U, eh, ilang araw naman po this time?
Su- suki ka na, ha?
<laughs> Matagal naman ang ano, ang ano, twenty, five years.
<laughs> May five years. <laughs> Suki ka na.
Oo.
May justification pa. Oo.
<coughs>
Opo. So, y- ito naman, yung una stroke, ito naman this time heart attack.
Mm. Suspected heart attack.
Suspected heart attack.
Yun.
Ah, yan.
At muli, naka-recover ka.
Yes, ah, naka-recover na naman. <laughs> Still alive.
Ah, yeah. Praise God. Pero pag ganyan po, ano, Doctor Aris and Doctor Bien, um, malaking factor ang lifestyle.
Mm-hmm.
Paano ho ba kayo kumain, Sir August? Ano ba ang diet mo?
Na,
Mahilig ka saan? Aminin na. Sige na. Okay lang.
alam ko na,
Yun, yun.
Wala nakakarinig.
alam.
Tayo, kaming tatlo lang nila.
<coughs> Excuse me.
Hindi, ako aamin.
<laughs> Doc.
Ako aamin.
Hindi, eh, kailangan namang, oh, okay.
Teka muna. Alam ko.
Oo, oh, wala.
Nag-reunion kami eh.
<laughs> Oo nga.
May lechon eh.
Oh.
Pagtingin namin, nawawala yung ulo ng lechon eh.
<laughs> Ah, no, no, no.
Tinuturo namin itong katabi ko eh. Kasi <laughs> may bag.
<laughs> Hindi nga.
<laughs> Na, naipaksiw mo ba?
Kaya, ako nga, ako nga ang nagreklamo noon na nawala yung ulo kasi time na gu- kakain na ako dahil ako yung ano eh, yung D J.
Ah, mag, maglilitsyon ka. Maglilitsyon ka talaga.
Uh, D J ako nung
Ayun.
Ah,
<laughs>
nagre-reunion kami.
oo. Wala.
Nung kakain na ako, ba, ba, ngayon lang ako nakakita ng lechon na walang ulo at walang pata.
Ulo.
At, oo, anong klaseng lechon to?
Nauna na pala. Oo.
<laughs>
Ayan.
Lechon belly.
<laughs> Yun na lang.
Wala rin yung belly.
<laughs>
Buto na eh.
So, ano po ang inyong diet?
<laughs>
Guilty rin ba? Aminado naman po tayo.
Dati, before nung, nung na unang ano ko, na stroke ako, talagang kain lang ng kain.
Kahit, ah, oo, diba?
Tapos, hindi ako kumakain sa gabi.
Sisig.
Ang ginagawa ko is, eh, umiinom ako ng two bottles ng beer, two to three every night.
Yeah.
Pero hindi naman ako, yun yung ano ko, yun yung dinner ko.
Yun ang dinner mo.
Wala naman akong rice, yun, with, with pulutan, oo.
Pulutan. Ano ang pulutan?
Usually, syempre, pinakamasarap, liempo, barbecue.
Oo, yung mga ganyan. Sige, tira pa, tira bata. Ayun. Ayun naman pala. Napapailing na lang si Doc Aris. Ha, Doc Aris?
Kaya dinala ko rito eh, para makausap ni Doc Aris eh. Kasi gusto kong makita sa susunod na reunion eh.
<laughs>
So, ganyan po, pag kayo'y kumukuha din ng profile and detalye sa mga pasyenteng itinatakbo po sa inyo sa ospital, ganun din sila baka guilty. Um, um, diet nga po talaga yung pinaka, isa sa uh, factor, main factor ng uh, cardiovascular disease, um, Doctor Aris.
Yes po, ah, pag nakikita sa study, ah, yung sa Framingham, Framingham Heart Study, nakikita natin ang diet, isa sa pinaka malaking factor na nag-aano nun. Kasama doon kung may mga sakit pa rin, may sakit tayo na dati pa, tulad ng high blood, diabetes. Ah, nakikita rin ang stress. Kung tayo ay merong ano, mga problema, wala tayong mga katuwang sa buhay upang malabanan ang ating mga problema. Ah, ang alcohol, isa rin yan, kasama sa diet, syempre. Pagsisigarilyo, at ang kakulangan ng pagtulog.
Doc Aris, may idadagdag ako doon sa nababanggit mo ha. Nakikita natin dito sa mga pasyente natin, Doc Aris, na baliwala sa akin ng two hundred over one hundred na blood pressure, kinakaya ko to eh. Huwag mo na akong painumin ng gamot. Tama po ba?
Yes, yes po. Ah, actually, it, it ties in po doon sa ano natin, ah, sinasabi natin pagdating sa good relationships.
Compliance.
Um, mas mataas ang survivability ng mga pasyente na mayroong close ties. Kasi sila na rin yung nag, ah, ko-convince dun sa patients na magpatingin early or to be more proactive sa pag ano ng kanyang health.
Ayun. How, another question, Doc Aris, how important is it, no? Uh, na umiinom siya ng gamot to control blood pressure. Pero nakita niya, eh, okay ngayon ang blood pressure ko, eh, hinto ko na muna without consulting the doctor. Napakahalaga ba talaga na ipinagpapatuloy ang gamot na ito o dapat eh kinukonsulta sa doktor? Doc Aris.
Okay, pagdating po dun, i-, i-, pagdating sa ganyan, marami akong example na nakikita talaga, ah, both sa outpatient saka sa emergency room. Ah, merong maintenance, diniscontinue, um, nakita nila nagkaroon ng isang magandang B P eh, or one good week ng may B P, nag-stop ng medications, and then eventually, nakalimutan na nila, and then bigla na lang aatakihin.
Yun. Let me let me ask our guest ulit, Miss Cheryl, ha.
Biglang tataas ang B P.
Sir August, may problema ka ba sa blood pressure?
Meron.
Ah, so dati ka pang umiinom ng gamot for B P?
Dati na. Ah, bago pa ako ano, kaya
Hmm.
Bago pa yung twenty nineteen,
lang, yes, before twenty nineteen, meron akong maintenance na
maintenance.
Yung brand, wag mo nang banggitin.
ah ah,
Pero
Ano po ba ang
hindi.
anti, anti-B P.
B P nyo?
Oh.
Oo, da dalawa yun once.
Bakit ano ang nag-B P, B P nyo bago kayo nagsimula?
Oh, usually, ah, one forty, wa ah, one sixty, one hundred, one forty, one hundred.
Mataas yun, no? one sixty,
Mataas na.
Oo, laging
Kailangan talaga ng
one hundred.
kaya nga ako nagkaroon ng maintenance,
maintenance.
Mataas yun, no?
oo.
Oo.
Na religiously ba iniinom mo? Ay, bakit parang may pausing?
Yes naman, religiously. Kaya lang kasi ma'am ano, eh, hindi ko alam kung may kinalaman yung brand o generic, eh.
Oo. Um,
Yung branded na gamot sa generic, eh.
Hmm.
mhm.
Not really.
Oo. Ang
Na oo.
Kung
sinasabi po ng mga doktor, ayan, minsan kasi bias ano tayo sa generic.
Oo.
Hindi yan sa brand or kung generic man yan. It's more of kung ano yung, um, ah, babagay ano, doon sa katawan mo. Ah,
hmm, totoo,
Puwede,
minsan may kahit
pwede.
puwede, puwede, oo, puwede, oo.
branded yan, kahit gaano kamahal, pero hindi hiyang, ayun,
Hmm.
Hiyang, yeah,
Hiyang, hiyang,
kahiyangan, o kung saan hiyang yung
hiyang.
hiyang.
iyong katawan, 'di ba?
Yeah, maybe hiyang, yeah, oo,
Yeah,
Oo, hahanapin mo
oo, yeah, hiyang.
doctors also do that, no?
talaga.
Oo.
May mga bagay na pareho rin naman ng generic pero magkakaibang brand, hinahanap ng doktor yung what will work for you eh.
Oo, yes.
Oo.
Kaya dapat dun pumupul buma dun natin pinapaalala mga kapatid na kaya sinasabi po sa inyo ng mga doktor, oh, balik kayo after a month ha, or after three months para makita natin.
Kaya iniiba. Mm-mm.
Kasi if it's not working, ipapalit, lalagyan natin ng iba.
Mm-mm.
Oo, hindi naman po kasi ang ating mga doktor ay magikero na, ah, yan ang magwo-work sa'yo.
Mm-mm.
Ganon, diba?
Yeah.
Oo.
You need to, ano, um, ah, help each other. Hindi pwedeng ang inatay mo na lahat sa doktor at isinisi mo rin, isinisisi mo rin lahat sa doktor pag hindi nagwo-work.
Hmm. Um. Yun nga po siguro ang isa sa naging problema ko, dahil although may maintenance na ako, hindi naman ako regular na nagpapa-check-up.
Problema. Ayun.
Oo.
Yun, Doc Aris, napakahalaga ba na talagang regular na nagpa-follow up ang isang pasyente sa iyo?
Mm.
Ah, in in my case um, kadala sa kasi marami ah, sa marami akong pasyente talaga na medyo matigas ang ulo at hindi nagpapa-check-up. Ah, hindi nagpa-follow up ng madalas. Siguro mga every three months, every ano. Ako during my ano, first time with the patient, mas dinadalasan ko ang consult namin, pero eventually nate-taper down natin. Ah, siguro 'pag nakontrol na natin ang blood pressure at medyo may tiwala na kami sa isa't isa, ah, nilili nalilimit natin hanggang two consults in a year.
Yun.
Mhm, mhm, mhm.
For the benefit, uh, Miss Cheryl, no, nung mga nanonood at nakikinig sa atin, Doc Aris, gaano kadalas dapat magpa-blood work-up ang isang pasyente kung mayroon siyang kondisyon at gano'n na rin ang E C G o anumang uh, procedure para sa puso niya?
Yes po.
How often?
Okay, so ang ano natin, ang ginagawa kong basehan dito is yung sa occupational medicine. Sa occupational medicine, pagdating ng fifty years old, nire-require na natin sa annual physical exam ang E C G. So, E C G at ano, uh, fifty year old and above, nagre-require tayo annually. Pagdating naman sa blood works, usually ginagawa natin to pag meron tayong active na medications or meron tayong risk factor na binabantayan. Ah, ang ginagawa ko usually is three, six, twelve.
Three months, six months, and twelve months.
Ah, for the first, yes po, ah, three months, ah, six months, and one year.
Hmm. Yun. Okay. Yun, Miss Cheryl.
Mhm.
So, yearly E C G, every three months ang blood works.
Mhm.
Yan.
So, Sir August, eh, ano po ang natutunan natin dito sa inyong pinagdaanan at paano po kayo ninyo na inaalagaan ang inyong kalusugan?
Sa ngayon, ah, medyo ang pagkain is, ah, binubusog na lang yung mata.
<chuckles>
Oo, 'pag merong merong bawal.
It's all in your mind. Basta gulay po, eh, ayan, di, mas healthy ang choices mo ngayon.
Oo. Hindi, yun na nga. <clears throat> Yes, oo, healthy na 'tsaka dati hindi ako kumakain ng isda.
Oo. Ay, talaga?
Natuto na akong kumain ng isda.
Talagang karne lang ikaw?
Karne tsaka gulay, isda is medyo dahil city, eh, 'di ba?
Oo. So ngayon, itabi na, itabi na ang, ang liempo.
Oo. Tabi na yung tabi na yung liempo, mahal pa.
Oo, oo nga. Sisig.
<laughs>
Masarap kasi, di ba? Pwede tikim-tikim na lang.
Yun.
Ano po, ayun.
Ayun na nga, busog na lang, ah, binubusog na nga lang yung mata.
Eh, yung beer.
<chuckles> Wala na ring meron meron occasionally, hindi na.
Hindi na yung gabi-gabi. Kasi sabi mo nun, yun ang dinner mo eh. Two to three bottles.
Oo, wala na po yun, wala na.
Ano na lang, siguro mga minsan sa isang buwan, ganon.
'Pag may occasion, ah, red wine na nga lang, eh.
Oh, yun, may okasyon. Ah.
Oh, 'pag hindi walang red wine is two bottles of light beer, oh, yun, yun na lang.
Oo, okey. Ayun. Ay, ayan.
Ah.
Okay.
O sige po. Um, ah, siguro po, um, ah, panghuli, um, ah, before we let you go, Doctor Um, Doctor Aris, ano po ang ano, ano po ang paalala natin sa ating mga ah, kapatid, lalo na po para sa pangangalaga ng puso?
<laughs> Oh, yeah, yeah. Oo. Mm-mm.
Okay, pagdating sa ating puso, ang sakit sa puso ay nababantayan natin at namomonitor natin. Ang keyword dyan ay risk. Mula, mula pa lang sa malayo, ay makikita na natin kung ang tao ay high risk or low risk para sa heart disease. So, ang magpa-check up tayo para sa ating mga nararamdaman, or kung tayo ay may family history, magpa-check up tayo pagdating sa mga milestones ng ating edad.
Uh, nas- ang early screening ay magbibigay sa atin ng ano, guideline kung paano natin i-handle ang heart disease.